Tauhan ka rin lang. You tell your amo, I'll have him deported.
Yes, Mister Chair.
Pag hindi niya naitupad yan by June thirty, I'll have him deported.
Sir, um, Mister Chair, kaya po din ako naandito para itama na po namin lahat ng pagkakamali.
Thank you.
Ko-comply po namin din.
Thank you. Now, Dole, yung, anong pangalan ulit ng kumpanya yung Ma'am, Ma'am Lorena?
Dongwon po.
Dongwon. Ibibenta na yung mga makina na nasa loob ng Sayon, Sion. Pinapigil ko. Dapat itong Friday, nung Friday na benta. So ano nangyari, Dole? Na ibenta ba yung makina o hindi? Pinahold ko eh.
Parang hindi po, ah, Mister Chair, parang hindi po nabenta yung ah, makina.
Good. So gusto ko yung makina, i-auction yan o ibenta yan at kapag nabenta yung mga makina, bayaran yung mga empleyado. Ilan po kayo mga hindi nabayaran, Ma'am Lorena?
Bale nasa one fifty po.
one hundred fifty.
Opo.
Magkano po, halimbawa katulad sa inyo, magkano pong utang?
Sa akin po yung bale yung nung nakaraan po kasing April hindi po ako nakapasok kasi po nga may sakit po yung asawa at anak ko. Bale po ang hinihingi ko po sa kanila yung B L ko po, yung vacation leave na kung po pwede po na mabayaran ako kasi nga po wala po akong pera. Kailangan kailangan ko po ng pera pero hindi po nila binigay sa akin.
At ganoon din po nangyari sa mga kasamahan mo, one hundred fifty kayo lahat.
Opo. Lahat po kami wala pong mga benefits po. Isang mga isang taon at kalahati na pong walang hulog yung mga benefits namin. Tapos yung sahod po namin delay na po.
Okay, Director Aquino, Regional Office four A, Dole. Um, may gagaranti niyo po na yung mga makina, kung ilan yung dose-dose ng makina nandoon, nakatiwangwang kasi sabi yung Koreano, yung amo niya, tumakas na ata puntang Korea. Masisiguro niyo ba na hindi may bibenta yon? At kapag ibenta yon, kailangan i-monitor niyo, kayo pong magsusupervise to make sure na yung proceeds uh, uh, mapunta sa mga manggagawa. Ngayon, kung may sobra, di ibigay doon sa Koreano. Pero unahin muna yung bayaran lahat ng mga one hundred fifty ng mga empleyado. Can you assure me that, Director Aquino?
Yeah, Mister Chair, um, as far as uh, the machineries are concerned, I think there is now a commitment on the part of the employer's representative to sell that and that uh, that would shoulder uh, all the benefits uh, due to the employees.
Kaya nga po, there, there is no commitment. But uh, there is no commitment in writing.
There is now a commitment. Yeah, yeah, yeah.
Okay, so may hold kayo doon sa mga makina.
Uh, but of course, uh, titignan po namin ang lahat na magagawa namin, Mister Chair, kasi hindi namin po, ah, wala sa possession namin ngayon yung mga makinarya at nandoon po sa company.
Yung patahian, yung mga pat- patayan. So,
Oh. But
what if kakandado niyo yung company, hawak niyo yung kandado, Palagay mo, sir.
Uh, but there is already,
Di ba meron ilang makina doon? I think kung ilang dosena yun, dose-dosena yun. Eh. Did you, in-account nyo? ninety. So ganito, kuha ka ng ballpen, papel, sulat mo. Sulat mo, sir, hindi ako bibiro, para hindi mo kalimutan. Pupunta ka ngayon doon sa, ano, doon sa kumpanya, warehouse, kandaduhan nyo, i-lock nyo, hawak nyo yung kandado. Tapos, lagyan nyo ng notice na ito ay under DOLE monitoring dahil explain nyo, may utang sa mga empleyado, walang pwedeng gumalaw, bahala na kayo. Hawak nyo yung kandado. Ngayon, lalapit sa inyo yung mga may-ari o yung mga opisyal ng mga may-ari. Meron na pong gustong bumili ng makina. Okay, sige, pupunta na kami dyan. Buksan namin. I-monitor niyo yung bentahan. Can you do that?
As I've said a while ago, Mister Chair, we will see because we do not have any uh, authority to just uh, padlock the machineries. Kasi wala pa pong kaso po na, na napunta po sa amin kasi nung nagpunta po kayo, it seems that uh, the company already ceased operation. And uh,
And then may kaso, di ba nagreklamo na kayo? Nag- nakapag-file na kayo?
Ah, sa SENA po, yeah. Kaya nga, yun po yung ongoing ngayon uh, under our um, um, single entity approach. Uh, that's why uh, nasabi ko nga kanina na meron na po silang agreement that there is now a commitment on the part of the employer's representative uh, to sell the ninety plus uh, machineries which were not uh, yet uh, installed.
Kaya nga, sir, kapag binenta yung mga makina behind your back at nakuha niya yung pera, tumakas na, ano pang habol ng mga magagawa natin?
Sige, sir, we will uh, try our best, sir, to secure the properties uh, by any legal means. Thank you.
Exactly. The fact na nakapag-file na sila ng kaso, then use that. Diba? Use that c- case na na-file sa SENA. Na para while this is being investigated, while the case is uh, ongoing, this is what we need to do sa DOLE. I-lock muna namin to para may hold kami dahil yung may-ari ay tumakas na ng Korea. Totoo naman sa sinasabi. Diba? Please do that. So sir, kapag nabenta yung mga makina at wala natanggap ni Singkong Duling itong mga complainant, kayo babalikan ko, sir. Fair enough?
Kagaya nga po ng sinabi natin, na, ah, sinabi ko kanina, uh, Your Honor, Um, we will do any legal means possible uh, to secure the property kasi as of now, we do not have any authority yet to hold those properties. So nag-ano lang po kami sa agreement nila sa minutes of the meeting that was conducted uh, when the conciliation mediation uh, took place. Oo.
Then, then approach them and said, okay, voluntary. Kayo na mismo voluntary, ikandado niyo tapos akin yung susi.
Yes, sir. Uh, if we, if we have time today, yes, sir.
Come on, sir. Kung gusto maraming paraan, kung ayaw maraming dahilan. Ikaw naman.
Uh, pupuntahan po namin.
Oh.
O, kagaya nga ng sinabi ko, sir, by uh, with uh, all means uh, possible, pupuntahan po namin.
Kasi yung mga naiwan, mga Pilipino, yung mga opisyalis.
Yan po.
So sabihin mo dun sa mga opisyalis na naiwan, oh, kabayan, di ba? Kawawa naman ito yung mga kababayan natin. Oh, basta't ikaw voluntarily, pumapayag ka na ikakandado yan, tapos akin yung susi. Papayag naman siguro.
Anyway, sir, nandito naman yung uh, representative ng uh, ng Dongwan. Kunin na rin natin yung statement niya na hindi niya ibebenta yan.
Nandiyan, nasaan yung Dongwan?
Ah, ah wala. Ah, workers, sir.
Wala.
Workers uh, rep. Oo.
Wala eh, workers lang yan sa Dongwan. Um, sige.
Huwag kayo mag-alala, sir. Pupuntahan namin first thing in the morning uh, tomorrow kung wala ng oras ngayon. Nandito naman po, kasama ko yung provincial director namin that has jurisdiction over the uh, place where the business is located, ang provincial director namin, to see to it that your directive will be uh, implemented. Thank you.
Okay, yung sunod na kumpanya na in-inspect ko, yung paggawa ng kikiam. Andito ba yung may-ari ang paggawa ng kikiam?
Ako po yung acting plant manager ng ah, sa Millennium. Ah, wala
Ano pangalan po ng ka- kumpanya niyo? Millennium Ocean
Millennium Ocean Star Corporation.
Ocean Park. Ayan.
Iba po yung, wala po yung may-ari po, pero ako po yung representative.
Okay. Sige. Ito po ang makinig kayong taga... Ah, kayo ho ba, Ma'am Emerald Uy, nakapag-secure ng permit mula sa National Wages Productivity Commission para magpa-implement ng pakyawan?
Yes, sir. Ah, an- sa pagkaalam ko, ngayon ko lang po nalaman na wala po. Kasi nadatnan ko lang po yung pakyawan kasi yung,
Kaya nga, pero narinig mo naman usapan namin kanina, dapat nag-apply.
opo.
It's either mag-apply yung mga empleyado ninyo o yung management.
Nag, op- um, wala na po yung plant manager kasi, kasi sir.
Nag-apply ba?
Bale, nag, ah, nag-resume lang, nag-assume lang ako ng, ng possession ng Navotas ng twenty twenty-two nung namatay po yung plant manager.
So hindi mo alam kung meron kayong permit.
So, hindi ko po, ah, yes, yes, Your Honor.
Oh.
Uh, verify ko lang po.
Ma'am, Ma'am Criselda. You see. Alam mo, I was there.
Kumikita naman ng one thousand sa pakyawan. one thousand, malaki ano? Pero yung one thousand, from eight in the morning hanggang two in the following day in the morning. one thousand. Ilang oras po yun? eight. eight to eight, twelve. nine, ten, eleven, twelve, one, two. twelve plus six, eighteen hours para kumita ng one thousand. Otherwise, twelve to thirteen hours para kumita ng six hundred. Kung magkano yung minimum doon sa lugar niya. You see? So, stop the pakyawan until makapag-produce kayo ng permit.
Ay,
So, I want you to, um, Executive Director Criselda, ma'am, mag-inspect kayo. For the meantime, stop niyo po.
yes, sir.
Tuloy pa rin siyempre yung trabaho. Kaya lang gusto ko, dapat.